Pinag-usapan natin sa unang bahagi ng Ronda Pilipinas ang problema dito sa mga teacher na nagtuturo dun sa reading comprehension. Ang sinasabi ho dun sa balita at sa research, yung mismong teacher ang may problema. Okay, mas maganda ho, makausap natin. Nasa linya po natin ngayon ang Teachers' Dignity Coalition, si Chairman Benjo Basas. Teacher Benjo, magandang magandang araw.
Yes sir, magandang araw din po at sa ating mga tagapakinig.
Opo, siguro your primary comment dun po sa pag-aaral na ang mga teacher daw po ang may problema sa pagtuturo at sila mismo daw ay may problema sa reading comprehension, Teacher Benjo.
Morning po. Sige po, no. Hindi ko pa naman nabasa yung kompleto, no. Yung kompletong ulat, no.
PSA.
Of course, pero syempre, no, doon sa context po, no, na sinasabi ng teacher ang may problema, syempre hindi namin yan tinatanggap.
Opo. Opo.
No po, lahat po ng teacher sa ating bansa na nagtuturo ngayon, ano, na naka-in sa Department of Education as teachers, eh lahat po ito ay mga competent, no? Competent enough dahil lahat naman po ng teacher natin na nasa public schools, no, ay pumasa, no, sa licensure examination, no, nagka-conduct po, no, ng regular ng mga training ang Department of Education, ano, on an annual basis, at maliban doon meron pa kaming mga LAC sessions, di ba? Dito po, no, yung learning action cell sessions, no, dito po sa aming mga eskwelahan in a very, no, in a much more regular basis, no, quarterly or even monthly. No, so sa tingin po namin ay hindi ito fair na generalization, no, yung ganito pong lumabas. But of course, ginagalang po namin, ano, yung opinion, no, ng kung sino man, ano, ang gustong pumuna, at kami din naman, no, ay kaya din naman po namin na i-criticize yung aming mga sarili, no? But of course, ang lagi namin hinihiling po, no, sa ating mga kababayan, hinihiling natin sa ating gobyerno, hinihiling namin, ano, dun sa mga research institutions, no, tingnan po natin yung mas malawak, no, na konteksto, no, ng edukasyon, ng sistema dito po sa ating bansa.
Paano po ba yan, Sir Benjo? Meron ho bang mga, paano ba yan? After a year, may assessment po ba tayo sa mga teachers? Meron pa tayong mga, yung exam ay magko-confirm ng kanilang kagalingan sa pagtuturo? May mga ganyan ba tayo, Teacher Benjo?
Wala po tayong ganyan po, no, yung manner na ganyan po sa tinatanong po ninyo. Wala po tayong ganyan ka-establish, no, na mga gawain. But of course, no, meron lamang tayo yung pagpasok, 'di ba? Pero pag nandito na, yung nasa in-service na, ay wala po tayo ganoon. Maliban doon sa binabanggit ko po, hindi po kasi nagkakaroon dito ng ano eh, no? Hindi nagkakaroon ng assessment, no? Ang meron po kami, no, ginagawa ay yung tinatawag po natin, ano, ng mga trainings, 'di ba? Pangalawa, no, kaugnay diyan, meron din po tayong mga tinatawag po natin, ano, na na performance rating, no? Or performance assessment din, no po, di ba? Kung saan ay tinitignan kung nakakapagturo ba maayos, di ba? Natututo ba yung mga bata, na-execute ba yung lesson, nakikita ba yung mga indicators, no, na alinsunod sa standard ng ating bansa when it comes to teaching, no? So may mga ganun po tayo. Ibig sabihin, marami po tayo iba't ibang pamamaraan para masukat yung kapasidad, masukat po yung kakayahan ng ating mga guro.
Oo, kasi Teacher Benjo, ako yung nung high school ako, meron kami tinatawag na Master Teacher 1, Master Teacher 2. Parang umaakyat yung level nila at parang napopromote. Tapos parang may, paano ba yon? Paano ina-assess yun, Teacher Benjo?
Meron po yung sistema, no? Kasi mas promotion, mas yan po ay may kinalaman sa promotion yung tinatanong po ninyo, eh, no?
Opo, opo. Opo.
Mas may kinalaman yan doon sa pag ng position ng isang teacher from this level to another, diba?
Mm. Yes.
Kaya may teacher 1 po, meron tayong teacher 2, teacher 3, at ngayon magkakaroon na rin tayo ng teacher 4 to teacher 7.
Opo. Yes. Oo.
And then papasok yung master teacher 1, ano po.
Oo.
Tumataas po yung position na yan, tumataas din, dumadami rin yung obligasyon, dumadami yung responsibilities, no?
Opo.
And at the same time, of course, no, lumalaki rin yung compensation. No, so it is assumed, no, yes, of course, I have to agree, it is assumed na mas tumataas yung iyong position, mas nagiging magaling kang teacher.
Opo, tama.
Kasi pag master teacher ka, yan ay salary grade 18, no? So, mas malaking dihamak yan doon sa teacher 1, ano, na entry level na bagong pasok na salary grade 11 lamang. Ano po, ang laki ng difference niyan sa salary and even sa responsibility.
Oo.
So it is assumed na mas magaling po, no, yung mga master teacher, no, kaysa doon sa mga non-master teachers.
Oo. Pero this is being based on the performance, hindi yung assessment kung ano talaga yung galing at saka hanggang saan na yung galing ng teacher, Sir Benjo.
Yes sir, yes sir, yeah, certainly, no, ganun po siya, no, kasi hindi naman binibigyan ng exam, hindi naman na yung mga aplikante, no, hindi naman binibigyan ng examination.
Ah. Oo.
Examination in the sense na kagaya po ng tinatanong niyo, no, 'di ba?
Opo.
Parang ganun po yung understanding ko, eh, no. Ang binibigay po sa mga aplikante, no, para sa promotion, halimbawa, no, ay yung kanilang husay, no, sa pagtuturo.
Oo. Opo. Opo.
Meron din po diyang tinatawag na demonstration teaching, no, at i-assess po yung kanilang mga papel, yung kanilang pinag-aralan, kasama po yun, no? So lalabas po, ikaw ba ay naka-enroll sa masteral degree na course, no? Ikaw ba ay nakatapos na ng iyong masteral degree or yung doctorate, no? May mga ganun po, no, sa amin, no, dito sa Department of Education. Lalo ngayon, no, ay bago po, no, yung ating paraan, ano, ng promotion.
Mm.
Meron na tayong tinatawag ngayon na career progression, expanded career progression, ano, kung saan ay mas masalimuot, mas komplikado, mas marami, no, yung hihingiin, ano, doon sa ating mga teacher bago umakyat, no, bago ma-promote sa next level.
Mm. Opo. So, Ang nagpo-promote po nito ay mga principal na o may set of people na parang ano tawag dito, panel na nag-a-assess o nagpoproseso ng leveling up, Sir Benjo?
Tama po, magandang tanong. Ano po? Nung pong nakaraan, ano, kasi may binabanggit po ako kanina, di ba?
Mm.
Yung mga aplikante, actually maglalaban-laban sila for a certain promotion, lalo na a certain position, lalo na kung kakaunti po, no, yung mga positions na yan.
Opo. Mm. Yes. Opo.
Like yung binabanggit po natin ngayon, ano, na master teacher position.
Mm.
Dati naglalaban-laban po kung ilan yung mga qualified. Kung qualified po yung 100, isa lang pinaglalabanan, lahat po yan.
Mm.
No, <laughs> maglalaban-laban, ano, ng kanilang mga papel, i-assess po yan, no? Magkakaroon po ng mga ranking, and among all those who are actually qualified, ay pipili po yung appointing officer, which is the superintendent, no, ng isang division. Ano po? Meron po tayong panel, tama po yung tinatanong ninyo, no? Meron po tayong committee, no?
Mm.
May committee po tayo na nag-a-assess po niyan, no?
Mm. Mm.
Pero ang trabaho naman nila mainly ay ministerial.
Mm.
Chine-check nila yung papel kung qualified ba ito o hindi, kung aabot ba ito sa point system o hindi, no?
Mm. Mm.
Kapag ka hindi, hindi nakasali, di ba? Tapos meron pong mga ilang mga incidental, no, na mga requirements, no? Incidental in the sense na kapag ka may mga ano, may mga ilang mga qualified, no, kinakailangan pong tignan pa, no, kung ano yung kanilang mga plus factor, kung ano yung kanilang mga pwede pang maibigay beyond, no, doon sa hinihingi, no, nung kanilang positions na ina-apply, ano, no?
Mm.
At tsaka ilalabas po yung ranking, no? Yung ranking po na tinatawag, actually hindi nga yung ranking, no?
Mm.
Pero nilarank din kasi natin depende sa point system, no? At yan yung ibibigay po doon sa appointing officer. No? Halimbawa, kung 5 po ang ibibigay sa appointing officer, it is now the discretion of the appointing officer kung sino yung pipiliin niya among doon sa 5.
Mm.
Not necessarily yung number 1, no? So not necessarily yung pinakamagaling, quote and unquote, no? Kasi pwede siyang pumili out of all those qualified na ibinigay po ng promotion board, no? Promotion and selection board.
Okay, so tuldukan natin 'yon, Teacher Benjo. Walang teacher na hindi qualified na magturo ng pagbabasa at reading comprehension. Lahat po sila qualified, as in 100%, Sir Benjo.
May mga ano po, sir, ano, medyo i-modify ko po <laughs> yung ating ano po, no, generalization, ano po.
Sige po, sige po. Para malinaw. Oh. Opo.
Kasi may mga teacher po talaga, no, na ang forte ay reading. Na well, reading, no, reading. Nandun yan sa key stage 1, ano po, yung kinder up to grade 3, no, reading po, no.
Opo. Opo. Opo.
Pero pag pinag-uusapan natin ay reading comprehension, syempre ang reading comprehension, it's beyond reading. Kasi maaaring marunong magbasa yung bata, hindi naman niya naintindihan.
Yes. Yes.
Ano po, no?
Totoo.
So, diyan po pumapasok, no, yung mas issue po yan, ano, nung critical thinking, no, ng pagpapalalim.
Totoo. Mm. Mm.
At ako po naniniwala, no, na lahat po ng teacher natin ay kayang ituro yan.
Mm.
No, kaya gusto ko pong i-clarify kasi iba yung reading, iba yung reading comprehension. Ano po? No, so but of course with the proper din, ano, with proper input, no, na pwedeng ibigay sa mga guro and with the enough and sufficient adequate, no, para sa kanila to prepare, no, para sa kanila to of course, no, to manage, no, yung kanilang classroom at teaching and learning activities po.
Mm. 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 Opo. Sir Benjo, hindi po ba automatic yun na kapag nagtuturo ka paano magbasa, ikaw responsibilidad mo rin na i-check yung mga bata kung naintindihan? Please correct me if I'm wrong.
But tama po yan. Tama po yan. That's automatic po, no? Dapat kinakailangan din po, maunawaan din po yan, no, ng ating mga mag-aaral, no, na tinuturuan ho natin, ano?
Oo.
Kasi yun nga po, no, natuto na siya magbasa mula nung grade 3 hanggang sa atin po, no, sa Pilipinas, sa DepEd, no, at least inaasahan natin na pag umabot na grade 3 yung bata, marunong na magbasa.
Mm.
Although meron tayong mga cases, no, nabanggit niya ni Senator Bam Aquino sa kanyang speech, no, nabanggit po ng EDCOM, no, na may mga umaabot ng high school na non-readers.
Mm. Mm.
Diba? Those are rare, rare, rare cases, no? But of course, hindi natin dinidiscount yan. No po, no?
Opo, opo.
Totoo pong may problema po tayo dyan, ano po, no? At kinakailangan din, tama din naman kami, we would agree, no, na kailangan po din natin, ano, naman, ano, na kung kumbaga, eh, lagi, no, na kailangan natin din, ano, na magkaroon po ng continuing, no, capacity, no, enhancement po sa lahat ng ating mga empleyado, kabilang na po ang ating mga teacher. Kasi nagbabago din naman, ano?
Mm.
Kung dati hindi kami marunong gumamit ng mga PowerPoint, ng mga Excel, ng computer, ano po.
Mm. Mm.
Ngayon, this is now a requirement, di ba?
Opo, opo, opo.
Maraming teacher po natin, ano, na inabot po, no, ng ilang henerasyon, na tumuwid sa ilang henerasyon, ano po, na hindi naman marunong mag-computer, no, nung nagsimula magturo. Pero ngayon, yung computer po ay requirement na. So, kaya dapat natin i-enhance. Just to cite, no, an example po, no, na talagang maintindihan po natin lahat. Hindi ko sabihin, ganoon po talaga. No? Tayo po ay nag-enhance sa ating skills.
Opo, opo. Okay, siguro isa po ito sa mga malaking issue ngayon, lalo na kahapon pa. Base ho dun sa research, ang isa ho sa mga dahilan kaya hindi na tututo yung mga bata ay dahil namamahiya daw po yung mga teacher. Ano hong comment niyo dyan?
Well, meron naman po din naman talaga, no?
Oo.
Pero again, no, I wouldn't agree, no, for that generalization. Ano po?
Mm, mm.
Meron naman po talaga. Kaya nga po kahit naman po kami, no, sa aming mga statement, no, binabanggit po namin, ano, na baka kailangan din po natin, ano, na ipaalala, no, sa ating mga guro, no, na meron po tayong napakahalagang role, no, para dito po sa tinatawag ho natin na Na halimbawa diyan sa bullying, di ba?
Mm.
Kasi minsan po baka naman yung mga teacher natin ay nagkakaroon na, well, kumbaga unwittingly, no, or unknowingly ay nakakadagdag, no, doon sa situation, no, ng bullying, no. Pero hindi po ako naniniwala na intentionally, no, ay kabilang sila, no, doon sa namamahiya, no, or gusto nilang ipahiya yung mga mag-aaral po.
Okay, iwanan lang natin, puntahan muna natin yung pag-aaral na reading comprehension. Ano ho ba ang ginawa na ho ng programa para makatulong po sa reading comprehension dahil doon sa pag-aaral ng PISA? Sir Benjo, ano na ho yung kumbaga, anong ginawa na ng gobyerno? Kasi last year pinag-usapan natin to, Sir Benjo, eh. Ano na ho ang mga pagbabago at saka ano yung mga leveling up na ginawa natin?
Well, marami naman na po, no. May mga attempts na po ang ating gobyerno. In fact, ang Department of Education, ano, meron na rin po mga program.
Opo, opo. Mm.
Meron na nga po rin tayo ngayon, ano, na batas, no, yung ARAL, no, na tinatawag, no, yung accessibility, no, tungkol po ito, no, and recovery, no.
Mm.
Tungkol po ito doon sa mga learning losses, no, na hinahabol po.
Mm. Nako. Oo. Nawala si Sir Benjo. Pero alam mo, sa totoo lang, okay na ako eh. Paki-message na lang si Sir Benjo, magpasalamat ka na lang dahil that's gonna be my last question, you know. <laughs> Maraming maraming salamat, Sir Benjo Basas ng Teachers Dignity Coalition.